Pinabulaanan ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang kumalat na balitang may bumigay umanong dam kaya tumaas muli ang tubig sa Marikina River kagabi. Pakiusap tuloy ng mga otoridad, tigilan sana ang pagpapakalat ng mga maling balitang nagdudulot lang ng dagdag alarma sa mga residente. Ang may balita, Hatid ni Mav Gonzales.
Sa gitna ng kalamidad sa Marikina City, biglang kumalat ang balitang may bumigay raw na dam sa Marikina River na naging sanhi ng muling pagtaas ng tubig sa ilog dahilan para magpanik ang mga Marikenyo. Ngunit mabilis itong pinabulaanan ng Marikina government. Walang dam sa Marikina.
May pumutok daw na sirang dam sa Marikina River. Hindi po totoo yon. It's not true. Kaya nga nandito po kami to assure the people of Marikina that there is no dam break.
Nagkagulo ang mga taga-barangay Malanday, Nangka at Tumana at mabilis na lumikas sa mga evacuation centers. Mula fourteen point six meters kasi bandang alas singko ng hapon kahapon, biglang tumaas ang level ng Marikina River sa seventeen point four meters dahilan para iangat muli sa ikatlong alarma ang ilog. Sinabayan pa ito ng pagkalat ng mga mapanakot na text message. Ngunit ayon kay Vice Mayor Cadiz, ang dahilan ng pagtaas ng tubig ay ang walang tigil na pagulan sa bulubundukin ng Montalban na ngayon ay kilalang Rodriguez, kung saan ang naiipon ditong tubig ay umaagos patungong Marikina River.
Ngayon, pinuksan na po ng M M D A ang walong floodgate sa Manggahan. Kaya nga inaasahan na namin, we expect that the water level in Marikina River will gradually decrease.
Sa ngayon, ang Libis Bulelak na lang sa Malanday ang may baha. Patuloy na ring bumaba ang tubig sa Marikina River sa sixteen point eight meters, kaya't bandang alas tres ng umaga ay nasa ikalawang alarma na lang ito. Samantala, nakiusap si Vice Mayor Cadiz na iwasang magkalat ng di kumpirmadong balita. Para makasiguro, tumawag sa one six one hotline ng lungsod o sundan ang mga official Twitter accounts ng Marikina City. Mav Gonzales, G M A News.